Limang pataba tips para sa mga hardinero sa bahay. Una, tubig ng balat ng sibuyas bilang patabang may phosphorus. Ibabad ang mga balat ng sibuyas sa tubig upang makagawa ng patabang mayaman sa phosphorus na makatutulong sa mas maagang pamumulaklak ng mga halaman. Pangalawa, tubig ng balat ng mansanas bilang patabang may nitrogen. Gamitin ang balat ng mansanas upang makalikha ng patabang mayaman sa nitrogen na nagpapalakas at nagpapasigla sa paglaki ng halaman. Pangatlo, tubig ng soybeans bilang patabang may protina. Ibabad ang mga soybeans sa tubig upang makagawa ng patabang mayaman sa protina na nakatutulong sa pagkinang ng mga dahon at nakapipigil sa pagdidilaw ng mga ito. Pang-apat, tubig ng karot bilang pinagmumulan ng ferrous sulfate. Gamitin ang tubig mula sa karot bilang patabang mayaman sa ferrous sulfate para sa mga halamang mahilig sa maasim na lupa at para mapanatili